Bida ang mga kabataan sa isinagawang Santacruzan ng Filipino Catholic Community sa Milan, Italy, kung saan layong ipagpatuloy ang kultura at tradisyon ng mga Pilipino. Si Chet de Castro Valencia sa detalye. Rise and shine, Chet!
Tuwing buwan ng Mayo ay pinagdiriwang ng Filipino Catholic Community dito sa Milan ang tradisyonal na Santacruzan bilang bahagi ng Flores de Mayo at pagbibigay parangal sa mahal na Birhen sa pamamagitan ng pag-aalay ng mga bulaklak. At dahil sa pahayag ni Santo Papa, ang taon twenty twenty-four ay World Children's Year, kung kaya't ang mga sagala ay mga kabataan at mahigit dalawampu't lima naggagandahang mga munting reyna ang lumahok sa nasabing okasyon. Sa labas ng simbahan, bakas sa mga O F Ws ang kanilang saya at suporta dahil sa paglahok ng kanilang mga anak sa nasabing okasyon. Isa na si Crisamel Marsiga, labindalawang taong gulang, at napag-alaman na siya ay may pinamalaking gown na disenyo ni Milan Pinoy fashion designer Raul Rivera. Sa hapon ay dalawang misa ang naganap. Sa unang misa, mahigit dalawampung kabataan ang nagprosesyon at nag-alay ng mga bulaklak sa mahal na Birhen. At sa ikalawang banal na misa ay nagprosesyon din ang mga reyna sa loob ng simbahan at nag-alay din ng mga bulaklak sa santo. Maging ang mga deboto ay nag-alay din ng mga bulaklak.
Natatangi ang araw na ito dahil ipinahayag ng Santo Papa na sa araw na ito ay maging pandaigdigang araw ng mga bata. Kaya pumili tayo ng mga bata na sila mismo yung mag-aalay sa Mahal na Birhen. Hindi lamang sila sa pag-aalay, pati yung mga kumanta, pati yung nagbasa ng uh, salita ng Diyos, ganoon din yung mga naglingkod sa altar.
Pagkatapos ng misa ay isinagawa ang tradisyon na pagsuuban sa mahal na Birhen at pagbasbas ng pari sa mga deboto. Ayon kay Father de Armas, mahigit tatlong dekada na ang Filipino Catholic Community dito sa Milan at taon-taon nilang isinasagawa ang tradisyon na Santacruzan. Subalit para sa taon na ito ay hindi na pumarada ang mga reyna sa mga lansangan sa bisinidad ng simbahan, bagkus ay lahat ng ito ay ginanap sa loob ng Santo Stefano. At sa huli, pinasalamatan ng pari ang mga kabataan na nag-organisa ng Santacruzan, maging ang kanyang mga sakristan na anya ay mga kabataan din.
Ang ating community ay tatlumput limang taon na na nakatatag at uh, hindi naman lumilipas ang, ang uh, taon na walang pag-aalay ng bulaklak kahit sa simpleng pamamaraan lamang.
Ang taunang selebrasyon na ito ay naglalayong ipagpatuloy ang kultura at tradisyon ng mga Pilipino, pati na ang pagpapakita ng pananampalataya sa Poong Maykapal. Mula dito sa Milan, Italy, Chet de Castro Valencia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.